Isa na marahil sa mga kontrobersyal na tauhan sa kasaysayan ng Pilipinas ay si Felipe Buencamino Sr. Minsan pa siyang napasama sa mga talaan ng traydor sa kasaysayan. Sino nga ba si Felipe Buencamino Sr.? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Tubong San Miguel de Mayumo na ngayon ay San Miguel, Bulacan. Isa si Buencamino sa mga naging mag-aaral ni Padre Jose Burgos, isa sa mga tatlong paring martir na binitay noong February 1872. Katuwang ang nakakatandang kapatid ni Rizal na si Paciano Mercado, si Gregorio Sanciangco, Numeriano Adriano at iba pang mag-aaral ng University of Santo Tomas. Itinatag nila ang Juventud Escolar Liberal o Liberal Young Students na sumuporta sa mga reformista. Ipinotesta nila ang pang-aabuso ng mga prailing Dominikano at nagpakalat ng mga mapanghamong manifesto. Noong October 15, 1869, nang iulat ng rektor ng UST na si Padre Domingo Tercera sa Gobernador General na si Buencamino ang sumulat ng mga manifesto. Dahil dito ikinulong si Buencamino ng ilang buwan at pinalaya lamang noong February 1870 dahil sa kakulangan ng sapat na ebidensya. Sa tulong na rin ni Padre Burgos na pahintulutang makapag-aral si Buencamino sa UST. Nagtapos si Buencamino ng Canon Law noong 1870 at Civil Law noong 1884. Minsan pa siyang naidawit sa pag-aalsa sa Pangasinan at naikulong, ngunit napalaya din agad. Kalaunay nagsilbi si Buencamino sa Real Audiencia na ngayoy katumbas ng Supreme Court. Nagtatag din siya ng sariling tanggapan bilang abogado at minsang humawak sa kaso ng pamilya Rizal at mga praileng Dominikano sa Calamba, Laguna. Nang sumiklab ang himagsikan noong August 1896, nasa panig noon ng mga Espanyol si Buencamino. Gayunman, may mga talang nagsasabing binabanggit ni Buencamino sa mga Espanyol na hihinto lamang ang mga Pilipino sa pag-aalsa kung ipagkakaloob nito ang mga hinihingi nitong reforma. Noong May 1898 ang ipadala siya ng mga Espanyol kay Emilio Aguinaldo bilang kinatawan nito, ngunit siya ay kinulong ng mga puwersa ni Aguinaldo. Nang makita ang pagkatalo ng mga Espanyol sa labanan sa Cavite, nakumbinsi siyang umanib sa mga Pilipino, pagkaraay naging bahagi siya ng Malolos Congress. Sa pagdating ng mga Amerikano, isa siya sa mga nagsulong ng pakikipagkasundo sa Amerika. Ang pagsuporta ni Buencamino sa Amerika ay ang nagtulak kay Apolinario Mabini upang magbitiw sa gabinete ni Aguinaldo. Minsan pa raw di umano sinampal ni General Antonio Luna si Buencamino sa kainitan ng kanilang debate ukol sa pagsasailalim ng Pilipinas sa Amerika.
Na bagamat di umano'y hindi ito totoo ayon sa istorya na si Ambeth Ocampo. Katunayan, isa si Buencamino sa mga nadatnan ni Luna sa Cabanatuan nung araw na paslangin si General Antonio Luna noong June 5, 1899. Noong November 1899, nadakip ng mga Amerikano si Buencamino at sumumpa ng katapatan sa Amerika. Noong April 25, 1900, kasama ang ilang rebolusyonario at dating gabinete ni Aguinaldo, ikinampanya ni Buencamino ang pagsuko ng mga Pilipino sa mga Amerikano at pagsasailalim ng Pilipinas sa autonomiya ng Amerika. Noong February 6, 1929, pumanaw si Buencamino. Sa pagpanaw ni Buencamino, hindi namatay ang kontrobersya ng papel na kanyang ginampanan sa kasaysayan ng Pilipinas, katulad nila Pedro Paterno, Cecilio Segismundo at ang Makapili na hanay si Buencamino sa talaan ng mga traidor sa kasaysayan sa kabila ng kanyang kampanya tungo sa pagbabago. Hindi maikakaila na minsan sinuportahan niya ang mga naging kaaway ng Pilipinas.